Ako yung taong sa tingin ninyo ay madumi, pero okay lang kung ganon yung tingin nyo sa akin. At least, malinis yung kalooban ko. At kahit sino, wala akong tinatapakan na tao. Kaya kahit na ginaganon nyo ako, o kahit ganon yung tingin nyo sa akin, okay lang. Kahit inaapi nyo pa ako, okay lang palagi sa akin. Sobra nyo ako nasaktan, okay lang. Wala akong planong bumawi sa inyo or pumatol sa inyo dahil alam nyo, yung taong inaapi ninyo, balang araw, maging successful rin. At akin din kayo lalapit.